Swerting hatid sa ating lahat. Kumusta? Kilala ba ninyo ang bulaklak na ito? Nakakita na ba kayo sa bulaklak na ito? Mayroon ba kayo sa bulaklak na ito? At sa hindi po nakakaalam, ang bulaklak na ito ay may taglay siyang napakagandang swerte. Ang sabi, walang katapusang swerte ang dala nito lalo po sa pera. Swerte sa negosyo, sa career, sa love life, at swerte ito sa sugal. Ang mahilig po na tumaya ng mga lottery, maganda itong pampaswerte. Hello guys! Good morning! Kumusta na ang aking mahal na mga kaibigan, ang aking uh, family dito sa aking YouTube journey. Ang aking mga kaibigan na laging nagsubaybay at ang aking mga kaibigan na nag-subscribe sa aking channel at nanonood lagi sa aking channel. Maraming salamat sa inyong lahat at magandang umaga po. Swerting hatid sa ating lahat. At kung kayo man po ay hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, uh, Uh, hihingi po ako sa inyo ng favor. Please do subscribe and i-click yung bell button para sa next kong video, ma-notify kayo ni YouTube. Ito po guys, ayon sa aking research, walang katapusang swerte ang dala nito uh, sa love life, sa pera, at sa career. At napakaganda nito guys. Kung magkaroon kayo nito, ayan, wag na kayong magdalawang isip na kukunin ito, patuyuin at gawin ninyong lucky charm. So ito po yung ating topic ngayon. So ipapakita ko sa inyo guys kung ano yung herbs. Ang tinutukoy ko po guys, wala pong iba kung hindi ang ating ginger, ang ating luya. Guys, ang dami kong tanim na luya dito. Umabot siya ng one hundred sixty-nine na sako yung tinam, tinaniman ko ng luya. Pero nagulat ako guys, isang sako lang na may bulaklak, namulaklak siya. Kaya ah, nag-research ako tungkol dito. At ayon po sa aking research, ito daw ang ibig sabihin nito, walang katapusan na swerte ang dala nito. Kaya ah, nag-research din ako kung anong gagawin dito para magiging ah, lalo itong swerte ang dala nito. So ito po yung aking ipapakita sa inyo kung paano. Yan guys, ipapakita ko muna sa inyo ang aking ginger. At bihira lang pala mamulaklak yung ginger. Napakaswerte po ninyo guys pag mayroon kayong ginger na namulaklak. Uh, swerte ito sa, kung kayo po ay tumataya ng lotto, uh, May negosyo kayo, swerte ito sa negosyo kasi swerte ito sa pera. At swerte din ito sa love life, at swerte din ito sa career. Kung ano man yung mga hiling natin, lahat ito ay swerte. Kasi ang sabi nga is walang katapusang swerte ang dala sa ginger na bulaklak pag ito po'y namulaklak. Ito po siya guys, ito po yung ating ginger. Ang dami kong tanim dito guys. Imagine sa one hundred sixty-nine na sako guys na tinaniman ko ng ginger, isa lang ang namulaklak. Ito lang siya. Yung nilagay ko sa harapan ng aking main door. Ito guys. Ayan. Kung napansin po ninyo, ayan. Hindi pa siya bumuka. Ayan. At ito pa din, mayroon pa siya ditong palabas na bulaklak pa din. So, kukuha tayo dito guys. Kukuha tayo dito, gawin natin siyang lucky charm. Ayan. Puputulin ko to. Itusok natin doon sa ano guys, doon sa asin. Ayan. Ayan. Ito. Nakakuha na tayo, di ba? Ito yun. May natira pa dito. Ayun, mayroon pang natira. Ayan pa, may natira pa. Mayroon pang natira. Ayan pa, oh, mayroon pang natira. Ba, palabas na naman ito. Ayan. Ayan guys, kung napansin nyo, ang dami ko dito mga money tree. Dito. Ayan. So, ito na yung ating ginger. Gawin natin siyang lucky charm. So, ito na po guys ang ating, ito na po yung aking, ating kinuha na bulaklak ng ginger. Ang gagawin natin dito guys, ilagay natin sa baso na may asin. Tusok natin dito. Tusok natin dito. Yan. Tapos, tusok natin sa gitna. At may dahon tayo ng laurel guys. Yan, may dahon tayo ng laurel. May dahon ako ng laurel. Mayroon ako sinulat dito. Hindi ko na lang sasabihin sa inyo kung ano yung sinulat ko dito. Kayo na po ang bahala kung ano yung gusto ninyo. Kasi ito, gusto ko, gusto ko um, magkaroon ng yung talagang savings. Magkaroon ng savings. Lahat ng mga uh, about financial ang gusto ko dito. Kaya ito na yung mayroon akong sinulat dito. Kayo na ang sumulat sa dahon ng laurel kung ano yung gusto nyong isulat. Kung gusto niyo sa love life, pwede. Kung gusto niyo naman yung pera, kasi mahirap talaga guys, lalo pag may pamilya tayo, lagi tayong kapos. So, uh, ang gusto ko, pera. So, nagsulat ako dito, guys, nagsulat ako dito ng simbolo ng pera dito at mayroon akong sinulat na uh, amount sa itaas. Hindi ko na lang sasabihin sa inyo. Ayan. Um, Kayo na po ang bahala at ito po, isama natin dito. At sa likod nga pala guys, huwag niyong kalimutan, isulat yung pangalan niyo dito sa likod. Dito, no, magsulat kayo dito ng simbolo sa pera at yung amount ng pera na gusto ninyo. At sa likod, sulatan ninyo ng kompleto niyong pangalan. Katapos po, ilagay yan siya dito guys. Itusok yan dito guys. Itusok yan dito. Itusok dito. Ayan, itusok yan dito. Ayan. At ito po, ayan, magdasal tayo dito na lahat po nating hiling ay magkaroon ng kasagutan. Um, dalhan tayo ng limpak-limpak na pera. Magkaroon tayo ng savings, makabili tayo ng bahay, sasakyan, magkaroon tayo ng negosyo na uh, negosyo talagang matibay, malaking negosyo na yun ang magpapayaman sa atin. Or kung gusto po ninyong manalo kayo ng lotto, yan, gawin ninyo to guys. Yan. Kung gusto niyo, kung mahilig kayo mag, mag bumili ng lotto, mahilig kayo tumaya, ayan, gawin po ninyo ito. Ito po ay napakalakas itong pampaswerte. Tiwala, kailangan paggawa natin ito, yung puso natin, yung isip natin, i-picture, i-picture out natin sa ating isipan na nanalo tayo ng lotto. Yung parang nakikita na natin yung panalo natin. Yun. Yung ganon. At kung gusto po ninyong negosyo, parang i-picture out ninyo sa isip ninyo na mayroon kayong negosyo na napakalakas, dinudumog ng mga tao. Yun po ang imagine ninyo. Yung tawag, hindi imagination, yung i-picture out sa isip niyo, i-magnet ninyo. Yung tawag nito. Ito kasi yung kailangan kasi pag gumawa tayo nito, kailangan puso, isip natin magkasama yan. Guys, ito guys, ito, napakalakas ito na maghatak sa atin ng swerte. Maghakot sa atin ng pera. Pera. Kailangan natin yung marami. Marami, maraming pera para makakatulong din tayo sa mga kamag-anak natin, lalo po sa mga magulang natin na talagang hindi nila naranasan yung magandang buhay. Iparanas natin sa kanila kung magkaroon tayo ng uh, maraming uh, pera, makatulong tayo sa ating mga magulang, mga kapatid natin na kailangan hindi lang sa atin, sa ating sarili, para din sa ating pamilya, sa mga kaibigan natin na nangangailangan ng tulong. Makakatulong po tayo. At guys, kung suswertehin kayo dito, pag darating sa inyong, bubuhos sa inyo ang swerte, huwag kayong magbago. Huwag niyong kalimutan yung saan kayo nanggagaling. Uh, magiging humble lang. At uh, huwag kalimutan, magbigay talaga tayo sa ating Panginoon. Kung ano yung mga nakuha nating blessing, kung ano yung nakamit natin ngayon ng mga uh, blessing, pera, kung ano kalaki yung pera na makamit natin, dala-dala ng mga swerte na ito. Kailangan huwag tayong makalimot, magbigay sa Kanya, magbalik sa Kanya.
Ayan lang po. At sana po ay uh, nakakatulong itong video na ito sa inyo. At guys, kung magkaroon kayo nito guys, huwag na kayo magdalawang isip. Huwag na magpa, mag-alinlangan. Gumawa kayo nito. Napakalakas itong pampaswerte. Kung mahilig kayo tumaya ng lotto, bago kayo tumaya ng lotto, hipuin ninyo ito. Kung saan yung kamay niyo na ginagamit ninyo magsulat ng, uh, mag, mag, mag ano ng numero doon, hipuin ninyo ito. Mag-wish kayo dito na dadalhin yung swerte sa inyo. Dadalhin yung panalo sa inyo. At ito, ilagay natin sa altar na hindi abutin ng bata. Guys, lagi nating lagi natin itong uh, alayan ng dasal. At hindi natin ito mamamalayan guys. Pagdating ng araw, makamit na natin yung ating mga pangarap. At kailangan pag ito po ang asin, natuyo na siya or tumigas na siya, palitan natin, ibalik natin ito. Kasi minsan lang tayo makakita nito guys. Minsan lang tayo, kahit matuyo na siya, pwede pa rin natin siyang ibalik pagtusok doon. At yung dahon ng laurel, dyan lang yan siya. Ang asin lang ang palitan kasi ang asin lang ang natutunaw. At pagkatapos po, uh, palitan natin ng bago, yung asin na pina, yung tinanggal natin dito, i-boost natin siya sa gripo guys, pa, padaluyan natin ng maraming tubig para diretso doon sa uh, sa drainage. Hindi siya hindi ma, hindi siya mahakbangan or uh, mapunta sa ano, kahit kahit hindi siya kahit hindi siya mahakbangan. So yun lang po guys. Ayan, sana naintindihan niyo yung explanation ko kasi gigil na gigil talaga. Parang yung pakiramdam ko kasi gusto kong makatulong guys. Gusto kong makatulong kasi uh, mayroon na akong mga nashiran sa mga pampaswerte. Ayan, sinwerte sila. At sana po ay lahat ng mga nakikinig ngayon, lahat ng nanonood ngayon, bubuhos sa inyo ang swerte. Panalangin, dasal. Kasama ko po kayo sa aking dasal at panalangin. Uh, swerteng hatid sa inyo at Uh, sa hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, uh, hihingi po ako uli ng favor na please do subscribe and i-click yung bell button para sa next kong video, ma-notify kayo ni YouTube. Maraming salamat everyone! Swerting hatid po sa inyong lahat. Love you all!